Sheesh! Putek! R3, let's go! Oh shit! R3 Gaming! Awit! Sheesh! Ang gaan, putik! Ganyan guys, sorry, na-excite tayo masyado. Ngayon lang tayo naka-handle ng ganitong type ng motor. Siyempre, baguhan pa tayo, hindi pa tayo marunong sa mga banking-bankingan na to. Alright! Di ko alam kung saan tayo pupunta, pero check natin kung saan natin pwedeng i-review to. Papakita lang natin yung magandang view niya. R3, R3. First time lang natin makapag big bike guys. Di ko alam kung considered big bike na ba tong R3. 300cc. Pero feeling ko naman big bike na. Hindi pala tayo nakapag-report kay Zane. Downshift? Hey, rev match. Ewan ko kung tama. Pero hindi ko alam kung rinig sa footage yung pag rev match. Kasi ang ingay, grabe ang ingay ng tambutso na to. Ayun guys, tapos try nating dumiretso sa view. Pero parang mas gusto ko kasi dun sa layo na kasi pag nag San Teodoro okay. Sa may San Teodoro, sa may view. Ayun lang, siguro. Bomba daw. Kita ba natin sa camera yun? <laughs> Wow, yung backfire niya guys, kakaiba. Sarap talaga pag naka-pipe. Macho tignan. Ako lang yung hindi macho. <laughs> Hey, pumuputok-putok.
Grabe. Woo! Guys, disclaimer. Di tayo batak magganitong magmotor na ganito ha. Woo! Grabe! Akalain mo yun. Ganun-ganun lang. Ganun na agad kabilis. Grabe, kakaiba. Grabe, ang sarap. Ang sarap mag big bike. Siguro kung nandito ako sa Puerto, big bike lang ako ng big bike. <laughs> Pagkatapos ng trabaho, pag sobrang stress. Sarap oh. Eh, tas konti pa ng ano, konti ng mga sasakyan. Tapos may mga paglalaroan kang ganitong banking-banking. Diba? Good! Basta, nagda-drive lang tayo. Tinetest ride lang natin tong R3 ni erpats. Tignan natin kung goods yung ano, goods yung handling. Hindi, joke lang. Gusto ko lang talaga ma-experience. Sana hindi halata sa vlog yung ano, kung gaano ako ka-excite makahawak ng big bike. <laughs> Woo! Kasi dati talaga, pangarap ko talaga magkaroon ng R6. R6 talaga, yung hindi pa siya na-phase out. Kasi yung R6 ngayon, phase out na, pinalit nila R7, ang alam ko. Tapos hindi na siya yung inline 4. Ayun. So, yun lang. Kaya excited talaga ako nung nalaman kong nakabili si Andadi ng ano, nakabili ng R3, excited talaga ako. Alam, matagal na sa kanya daw pero hindi ko na try nung huling uwi ko. So ngayon may pagkakataon tayo. Yan oh, di ba? Ang ganda ng view, appreciate the view, guys. Dito na tayo sa Playang Munti, approaching Playang Munti. Yan. Yung nasa kaliwa natin, yan yung Playang Munti, guys. Yan. Di ba? Playang Munti. Yun, diretso ka dyan, swimming. Pero hindi, syempre. Di ba? Ganda dito sa amin, guys, sa Puerto Galera. Puerto Galera number 1.
Woo! Rolling! Itong ano nga pala, itong R3 ni Erpat, ang kung makikita nyo dyan sa harap nyo, ang odo lang niya is 13,798. So magpo 14K. Medyo sariwa pa. Pero model, wala nyo guys, ang model niya is V1 R3, tapos ang year ay 2018. Grabe. 2018 guys ha, ilang taon yan. Tapos ang odo 13K pa lang. Grabe. Eh yung sniper natin si CK, ano na yon? 4K odo na ata, wala pang 6 months. Grabe, hindi, nakakaba yung mga ganitong bangkingan guys. Hindi pa ako sanay sa ganito. Ano? Natatakot ako eh. Pagka wala, natatakot talaga akong magbanking sa ganito, yung parang nakikita nating mga bangkingan. Hindi ako sanay. Baka kasi takot akong maslide eh, takot akong magdagasa. Pero dati sa bike, dami kong dagasa nun, kaya puro kalyo yung tuhod ko. Bata pa lang kami, mga riders talaga kami, tas sobrang grabe. Grabe yung pinagdaanan namin sa pagbibisikleta, BMX pa nun uso, mga ganong bike. BMX, yan, mountain bike. Yan. Grabe yun. Kaya downhill kami, nakabike, palusong. Biglang may haharang na ano, na tropa. Patay, dagasa, subsob. Kaya malupit. Nung bata kami, talagang lahat na ng sakit dinanas namin. <laughs> Napalo sa puwet, gasgas ang tuhod. <laughs> Dito guys, may malulupit na cornering papuntang San Teodoro. Kaya ewan ko lang, parang sa mga sikat na mga motovlogger, wala pa ako nakikitang dumiretso hanggang, pag sinabi nilang Mindoro Loop, wala pa ako nakikitang dumiretso hanggang dito sa Oriental Mindoro. Parang puro dun sila sa papuntang Abra, tapos hanggang Calapan lang sila. Hindi pa nila alam na pwede silang dumiretso, 'di ba? Sa Abra sila magsisimula, Occidental. Dire-diretso yan hanggang Oriental. Pwede silang hanggang dito sa Balatero sa amin, sa Puerto Galera, sa Barangay Balatero. Tapos, sasakay sila ng ano, doon ngayon yung sakay nila ng Roro, pabalik ng Maynila. Yun ang sinasabi nating loop. Pero kasi alam ko, bukas na yung Abra. Pero hindi pa siya ganun kapulido. Hindi pa natin napupuntahan yun eh. Kasi kahit ako, hindi ko pa napupuntahan. Kaya hindi ko pa masabi. Pero Ayun, pwede nilang gawin yun. Pero nagsabi na nga ako dati, may napanood akong motovlogger, si Reed ata yun. Si Reed Motovlog. Nagganon sila, nag Mindoro loop sila. Tapos hanggang Abra to Calapan lang sila. So sayang. Guys, sa mga motovlogger dyan na gustong mag Mindoro loop or mag-testing ng mga loop-loop, punta kayo sa Batangas Pier muna. Batangas Pier, sakay kayo papuntang Abra. Tapos from Abra, kasi alam ko ang Abra Occidental Mindoro na yan. Tapos from there, dire-diretso kayo hanggang Mindoro, Oriental Mindoro, hanggang Balatero, Puerto Galera. Yun ang marirecommend ko sa inyo guys. Di kayo mapapahiya, promise. Madadaanan nyo pa ang napakalupit na mga sightseeing dito sa Puerto, which is yung Tamaraw Falls, yung dinaanan natin, yung Playang Munti, yaw. Bomba daw, kita nyo yan guys. <laughs> Angas. Pangalawang nagsabi sa atin na bomba daw tayo guys, bomba. Try nga natin dito. Dito tumigil. Hindi, punta muna tayo sa falls pala. Let's go! Grabe, sarap mag R3. Papi Ian, shout out sa'yo. <laughs> Boy R3, dati pa, nagdare-race. Nakakapag-race track pa yan si Papi Ian. What's up? Solid R3, Papi Ian. <laughs> Ang falls is dito sa kanan natin. Yun, Tamaraw Falls. Yan oh. Tamaraw Falls. Tamaraw Falls. Daanan lang natin. Mainstream masyado. Ayan oh. Isa sa magandang view na sightseeing area dito sa Puerto. Yan, ang Tamaraw Falls. Ayos, goods yung test natin dito sa R3. Sarap, sarap gamitin. Doon tayo mag... Hey, bomba daw. <laughs> Yan, dito tayo. Yun. Dito, goods ata dito. Guys, to, dito tayo sa spot. Tignan natin tong R3. Yun. R3. Ito nga pala guys, ang R3 year 2018 version, V1 siya, V1. Yeah.
Eh, naka-pipe na siya. Akra. Akra yung pinalit na pipe. Nakuha to ni Erpat, naka-Akra na. Pero hindi ko lang sure kung legit Akra ba siya or copy lang. So, bago na yung gulong yan. Dito tayo guys. Ang R3 ay 4-stroke na may dual overhead cams, 4 valve, tapos fuel injected na rin siya. Tapos ang fuel capacity niya is 14 liters. Meron din siyang transmission niya is naka 6 speed siya. So primera hanggang 6 ta. Tapos total displacement is 321 cc. Max power naman niya 41.4 HP. Yan. Ayan o, 2 cylinder siya. Ayan o. Dito naman tayo sa harap niya guys. Meron siyang 41 mm na telescopic fork, KYB yan. Tapos ito, single disc na 298 mm. Tapos naka 2 dual piston caliper. Tapos syempre, ang tire niya naka Angel City Pirelli na 120/70. Hindi na to stock, pinalitan na to ni Erpat. Yan. Tapos dito naman tayo sa likod guys, meron siyang ito, adjustable na KYB single shock, rear shock yan. Tapos itong disc naman niya dito sa likod, itong brake na to, 200, naka 220 mm, 1 piston caliper. Yan. Tapos ang rear tire naman niya is naka ito, 150/60. Hindi na rin to stock, ano yan, parang pinalitan na, bago na yan. Right. Tapos sa chain naman niya, naka O-ring yan. O-ring yung chain type ito. Makikita niyo dyan, may nakasingit na parang ito dito, pagitan niya. Seat height naman, seat height niya is 779 mm. Tapos, ang ground clearance niya, ito, is 160 mm. Tapos ang bigat niya is 169 kg lang. Ang gaan guys, lalo na pag tumatakbo. Yan guys, tignan nyo. Parang mas mababa pa to kaysa sa sniper. 5'7" lang ako, hindi ako tiptoe. Hindi ako hirap sa kanya. Good. Pabalik na pala tayo guys. Yan, bomba daw. <laughs> Hey! Big curve. Basic. Basic sa inyo, sa akin hindi. <laughs> Kailangan lang sa ganito guys, pag hindi ka mag-overshoot kasi sa overshoot doon madidelikado yung buhay mo. Lalo na pag may kasalubong, tas nakabig mo yung linya sa kabila, todas ka talaga nun pag ganun. Let's go! Woo, sarap! Sarap to the bones! And visor, tingnan nyo kung maririnig nyo yung akra natin, yung tunog akra. <laughs> Grabe! Sarap! R3! Guys, isa pa pala. <laughs> May napansin ako sa motor na to. Ang mamaw ng tunog, pero yung busina, pakinggan nyo. <laughs> Pang scooter, wala. Sa spot na sinasabi ko sa inyo. La, malolobat na! No!
So guys, ito yung overlooking view ng White Beach. Minsan try nyo pumunta dito. Goods mag-swimming dito at saka mga water activities. So ayun lang. Sa mga sumubaybay, salamat sa inyo. Huwag nyo kalimutang mag-like, mag-comment if may tanong, and mag-subscribe. Let's go guys. Salamat po sa inyo. Ayun lang. See you on my next vlog guys. Thank you, thank you. Bye-bye.